Guys, nandito tayo sa Lakeshore, Mexico, Pampanga. Let's go! Gusto kong makapanood, mahilig ako sa mga music dito. Mga live bands.
As, oh, asan ba si Coco Melon? Halika dito. Hindi naman Coco Melon. Si Coco Man. J J! Halika dito. J J! May kiniti ko sabihan kay Rane. Pare.
Medyo marinay kay Labubu. <laughs> Marinay Labubu.
Pagod na sila Bobo.
<laughs> Pagod na ako.
Nasasakay sa ano, Swan. Parang Baguio. Sa Baguio ganyan eh. Sa Burnham.
Ah, iba ba pala yung price niya? Yung four-seater, two fifty.
Mm-mm.
two-seater.
one fifty. Mm. Tama dyan. Gusto na, gusto ko sumakay oh. Tama dyan oh. <laughs> Joke lang.
Gusto mo sumakay dyan?
<laughs> Joke lang.
Kahit sa anong rice, di mo kaya.
Kaya ko. Caterpillar lang, mababa. Pag ganyan, sumakay na ako ng ano, ganyan. Sa swing na ganyan. No?
Grabe. <laughs> Parang itatarga di.
Yeah, oh.
Ang ganda sana dito guys, kaso takot si Ella. Kaya mo talaga.
Natatakot ako. Ayoko.
<laughs> Parang bina, binabike mo lang naman, no?
Natatakot ako eh.
Ang ganda, oh.
Zero five kasi.
Oh, ganyan lang, oh. Ayaw mo talaga. Takot ka talaga sa mga, ano?
Titingnan ko na lang. Ha?
Kahit, sa, kahit saan? Ferris wheel, Ferris.
Sa, oo, oh, hindi ako sumasakay talaga. Ang sinasakyan ko lang, Jollibee, Octopus, <laughs> Caterpillar.
Meron ba dito, no?
Ayan. Tam, make a wish. <laughs> Ito po ang pogi, oh. Pogi. Pogi. <laughs> Beautiful eyes, ano.
Guys, upo muna daw kami. Napagod na.
Napagod ako.
Napagod din yung paa ko. Pero <laughs> hindi ko napapansin. Kasi nag-enjoy ako.
Oo. Napagod ay pa ako. Pababa pa ako. Five minutes rest muna tayo.
Upo namin.
Ganda ng upuan nila dito.
Ang ganda dito. <laughs> Sobrang daming tao.
Yeah.
Talagang pinupuntahan talaga.
Yes.
Guys, kain tayo guys. <laughs> Kain na. Let's go. Let's go barbecue. With rice. Dahil gutom tayo ngayon. <laughs> Oh guys, ah,
Hello guys, try natin yung flower na
try daw niya yung flower na yan. Ah. Oh, galing ah.
Ang cute pagka umuulan. Umuulan guys, punta lang kayo dito. May payong na kayo.
Yung souvenir nila kami. <laughs> Um, Lakeshore, oh, yan ah.
Sa Lakeshore. Yes.
Nandito yan ah. Ganda. Yan.
Ganda.
Ah.
Ganda.
Okay.
Yes. Tara na.
So only one fifty lang. Meron na kaming souvenir.
Yes, may souvenir.
<laughs> From Lakeshore.
Yes, Lakeshore.
<laughs>
Thank you, Tam.
Okay.
Thank you. Sa rancho sunod.